Let's ball in! Yan. Hello guys, good afternoon. So ngayon guys ay uh, gusto ko lang i-share sa inyo kung bakit napakahirap maging isang content creator. Kung napapansin nyo guys, sa ibang mga uh, sikat na content creator, lagi nilang ina-upload, no, yung kanilang mga kita dito sa Facebook. So marami naman ang naiengganyo dahil nga ang lalaki ng earnings nila. Umaabot pa nga ito ng uh, sobra sa one thousand dollars, no. So kaya naman lahat ng mga baguhan ng mga content creator ay nag-decide din na pumasok dito sa uh, pagiging isang content creator. Kaso nga lang, iniisip ng mga bago na mga bagong content creator na to, no, ay yung kumita din ng ganong kalaki. So hindi na-inform ng mga matatagal ng creator na kapag na-monetize ka dito sa Facebook ay hindi agad ganong kadali na ikaw ay kikita. So yun ang kulang doon sa mga uh, kilalang mga content creator. Basta may post lang nila yung kanilang mga income, magawa lang nila yung gusto nilang gawin para maipakita yung kanilang earning doon sa mga baguhan. Oo, at magparami ng followers. So ito na yung nakikita ko guys sa mga uh, sikat na mga content creator ngayon. Ganito na yung ginagawa nilang technique para dumami yung kanilang uh, followers. So wag naman sana uh, gawin nating laruan yung ibang mga bago pa lang dito sa Facebook Reels. So ipakita natin yung realidad. Ano? Yung realidad na kapag ikaw ay pumasok dito kay Facebook at gusto mong maging isang content creator, wag nating ipakita sa kanila na kapag ikaw ay na-monetize, kikita ka na ng ganto, ganto, ganyan. No, hindi po. Ang realidad ay kailangan mo talagang paghirapan yung ganitong kitaan kay Reels. Hindi po madali. Kung ang followers mo lang ay nasa ten thousand pataas, malabong malabo na ikaw ay kumita ng kagaya ng kinikita nila. Isipin niyo po, yung one million views ay meron lamang na pumapatak na two dollars. Kung maliit ang followers mo, malabong malabong mangyari na kumita ka ng ganong ah, kalaki na two dollars. Sa madaling salita, kung ang followers mo ay ten thousand, possible lang na kitain mo ay zero point five, zero point seven, zero point eight. Yan, ganyan lang po naglalaro ang pwede mo kitain kahit ikaw ay monetize na. Meron nga ako nakausap na ibang mga content creator na monetize sa Reels, sa subscription, sa in-stream ads. Limang buwan na silang monetize pero wala pa rin silang kita. Ang dahilan, dahil nga kukunti yung kanilang followers at syempre walang views. Yun ang hindi na-inform ng mga kilalang content creator. Kaya guys, uh, kahit na wala ka pang income, huwag ka nang sumabak sa follow to follow. Pag nagla-live yung mga sikat na content creator, no, huwag ka nang pumasok dyan. Hindi ka lang, hindi ka naman makikinabang. Alam mo kung bakit? Kasi mauubos lang ang oras mo dyan sa pagtutok sa kanila tapos wala namang papansin sa'yo. Kung ako sa'yo, gumawa ka na lang ng content na tutulong para ikaw ay uh, magkaroon ng maraming followers at ganyan din, makilala ka dito sa mundo ng Reels. Yan, yun yung ating target. Kasi kung hindi ka uh, kikilos sa ganang sarili mo, hindi ka gagawa ng content, malabo na ikaw ay kumita dito kay Facebook. Kaya kung nagla-live sila, hayaan mo lang. Ikaw gumawa ka ng content para makilala ka dito kay Reels at kumita dito kay Reels. Okay? See you!